Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, mamimiesta po tayo sa San Jose. Yan po, prepare prepare po tayo ng ating self. Magpaganda muna po tayo para ready po pagkakain.
I begin to.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
I begin to. I begin to.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I
O ayan guys, I'm ready for Lapangan. Pak, pak, ganun. Diyan na po kami, dito na po kami sa papuntang San Jose para po mamimiesta on the way to foods. Hi guys, ayan na po pala, nauna na po yung mga kasama namin. Papunta na po sila. Kasabay po namin sila namimimiesta. Magtatanghalian po kami doon sa auntie po namin. Sir, tingnan niyo po ang video namin. Ayan o, paliko na po. Liko-liko. Sa San Jose, Iriga City, March 19, 2024 po. Yan, o, ganda ng daanan dyan. Dyan po sa may tulay, dumaan po kami dyan. Ang presko-presko po siguro ng tubig dyan. Ganda ng view, guys. Super ganda. Sa kabila, may kalabaw pa po. Welcome, Barangay Pugay. Diyan po kami mamimiesta. Ayan guys, nakarating na po kami sa aming pamimiestahan. Ang ganda po sa harap nila, may mga mais pong nakatanim. Kitang-kita pa yung bundok. Ayan o, nag-start na po kami mag-foods with Ate Lorna, Ate Jinky, and Jenna Bells. Super bongga po ng aming pinuntahan. Sinabay po kasi sa christening ng bata. Ayan po, ang sarap ng mga foods na wala naman po yung diet. Diet, diet, wow salad.
Sira na naman po ang diet ni Inay. Ayan po si Darrell, yung isa namin kasama. Hoy, wag kang kukuha ng ano dyan. Ba't binubulsa mo yung mani? Ayan guys, pauwi na po kami. Mga busog na po kami dyan. Mga busog na busog na po. Ayan, kaway-kaway kayo guys. Mga nakilafang. Pauwi na po kami. On the way na po pauwi. Mabibigat na po kasi nalabihan na po ng pagkain.
Kaway-kaway sa video. Oy, video, di ba?
Ayan po, nagkita po kami ng mga dati kong ka-workmate. Yan po si Ate Julie, ang super taba na na sobra na sa pakikipesta. Joke po. Ayan, si Ate Joanne. Si Ate Lorna, feeling sexy, charot. Joke lang. Yan no, mga nakasama namin nakifiesta. Ayan po pala ang handa ni Ate. May Bicol Express, may menudo, at meron din pong lechon kawali. Bye guys, uwi na po kami.